So, welcome Relardz TV. Okay no, supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Parang napakaluwang yung area ko dito. Sa totoo lang mga ka-idol, dito na portion ay may division dito. And dito na portion, may division na naman dito. So, sa ngayon ay hindi ko pa linagyan ng division dito. Kahit dito ay hindi ko rin linagyan ng division dito sapagkat kapag ito ay lagyan ko ng division, yung multicab or sasakyan na maghakot ng buhangin at mga bato ay makapasok dito sapagkat yung bato, buhangin ay dito ko ilagay lahat yung mga materyales na para sa two stories ko or para sa slab ng aking two stories para madali lang yung trabaho natin at para maka save tayo sa labor. Kung yung mga materyales natin sa labas natin mailagay, so kailangan natin yung labor, kailangan natin yung maraming tao. So yung procedure na ginawa ko ay yung mga bagay na may division, saka ko na ito lagyan ng division kung yung two stories ko o yung slab ng two stories ko ay maikabit ko na or ma-install.